Magandang araw mga kayubi and welcome back pong muli sa ating Usapang Baboy. And ngayon po, andito po tayo sa airport dahil meron po tayong sasalubungin ng mga foreigners.
Huh?
Inabot na tayo ng dilim mga kayubi sa paghihintay, pero maya-maya pa po dadating yung ating bisita. Para naman po sa service ng ating mga foreigner na bisita, hindi po yan. Ito po.
Say
Ayan. So ito po magiging service nila papunta sa kanilang destinasyon. And syempre po, para sigurado tayo na malinis, i-disinfect po natin itong truck na ito.
Nice.
One eternity later.
At andito na po sila. So after almost 20 hours ng biyahe from Denmark, nandito na po ang ating mga foreign visitors.
Wow!
Pero correction lang po, hindi na po pala sila bisita dahil dito na po sila maninirahan sa Pilipinas. Okay, lapitan po natin sila at kumustahin, pero alam naman natin na hindi sila makakaintindi pa ng Tagalog. Pero silipin na po muna natin sila. Ayan, hindi po kita. So, try po natin dito sa kabila, baka medyo maliwanag. Ayan, at ang ating pong bisita ay baboy. And ang mga ito po ay breeders from Denmark. Then check po natin yung isa. Bali dalawa po yung crates na dumating. May first floor and second floor yan. So, chine-check din po natin ngayon kung mga healthy naman yung dumating at walang nadisgrasya habang sila'y nagbabiyahe.
Okay.
Eh, kumusta ka naman? Kumusta naman ang biyahe mo? Okay lang ba? Okay naman daw po siya. Pero since stressed pa rin po ang ating animals, syempre bibigyan natin silang welcome snacks. Ayan, so meron po siya lang pakwan. At meron din po tayo ditong yelo at nag-prepare din po tayo ng tubig. Ano po? So ito po mga ito ay makakatulong para at least po medyo mas mabilis sila makarecover dun sa stress ng biyahe. Okay, bigay na po natin. Ayan, at binibigyan na po ni Kuya ng yelo. At yung isa naman po ay nagtatapon ng pakwan.
Time check mga kayubi, 11:49. On the way na po tayo papunta doon sa farm at ihahatid na po natin yung ating mga baboy. Time check, 1:43 a.m. And then ililipat na po natin sila sa kanilang bagong tirahan. Ito po yung unang batch na naibaba natin. Ayan, kitang-kita naman po, napakagaganda ng kanilang mga balakang. So, ang lahi po ng mga ito ay mga purong large white. At dito po sa first floor ng unang crate, puro babae po ang laman yan. So, ito pa. Ayan. So, siguro po doon sa susunod natin na video, di-discuss po natin yung iba't ibang breeds na dumating ngayon dito sa farm po. So, abangan po natin yan.
Sa ngayon po mga kayubi, hindi muna tayo pumasok sa building, pero bukas po papasok na tayo para mas makita natin yung mga bagong dating na animals. Ano po? Sa ngayon po, nililipat na sila sa kani-kanilang mga pens. At syempre po, inoobserbahan din kung meron dito mga pamimilay, mga hindi kumakain. Pero ayan, kita naman po natin na lahat po ng bumaba ay nakakalakad pa naman na maayos. Ano po? Pero syempre, obserbahan pa rin po natin yan. And mamaya din po, bibigyan din sila ng pakonti-konti pakain para ma-check yung kanilang appetite. And ito na po yung last natin, second floor na second crate. So last na mga baboy na po yung i-unload. Ayan, mukhang nag-enjoy naman po sila sa pagbaba nila. At syempre po, silipin na po natin itong mga huling batch ng baboy. Ayan, so lilipat na po sila doon. At ito pong last na baboy ay mga landrace naman ang dumating. Ayan, so makikita po natin yung pagkakaiba ng itsura ng landrace sa large white. Pero mas i-discuss po natin ito dun sa susunod natin na video.
Okay.
Ayan, so mukhang hindi pa niya alam kung saan siya pupunta. Okay, makikita rin po natin na medyo kumakain na yung iba. Alam po natin na talaga medyo pagod itong ating mga baboy na dumating. Ano po? Pero makikita naman po natin na very active pa rin sila at karamihan po sa kanila talaga ay kumakain. Ano po? So malamang mamaya medyo matutulog na yan kasi syempre jet lag din po sila. Okay po, so lipat naman tayo dito sa kabila.
Ayan, ito po yung mga first na baboy na inilipat. Ano po? So makita natin sa kabilang kulungan ay kumakain, samantalang dito naman po ay nagpapahinga na sila. Kasi ito po yung mga unang pinakain kanina. And nakita naman po natin na malakas naman po sila kumain. So good sign po yun. And suggestive po na healthy sila.
Good job!
And para naman po sa programa natin para mas mabilis sila makarecover sa stress, so aside po sa binigyan na natin kanina sila ng yelo, ng tubig at ng pakwan, ngayon naman po itong tubig ng farm na ito ay merong nakahalo na digestive aid. Ano po? So may digestive aid sila sa umaga and mamayang hapon naman po ay bibigyan sila ng Vetracin Gold naman. Ano po? So for 5 days, ito po ang ibibigay natin sa kanila. So ngayon po mga kayubi, since 4:30 AM na and before po tayo matulog, shout out po muna sa ating mga kayubi na sina Sir Dran Towers TV from Saudi and si Sir Roniel Lagas na poging-pogi. Ayan. So maraming maraming salamat mga kayubi sa pagsama sa atin sa pagpupuyat at maraming salamat po sa suporta at panonood ng ating video. So abangan niyo po ulit ang susunod natin na video.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.